Tapos pag inopen ko na, yung second sa akin, titignan niya muna kung gusto niya yung nakuha ko. Pag hindi, kukuha siya.
Ah, so bubuksan niya?
Hindi, lahat na.
Hindi niya pwede buksan, di ba?
Lahat.
Hindi, hindi. Ito nga yung pinopropose ko.
Ibubuksan natin.
Sige, sige na.
<laughs> Mais ka, ah!
Okay na, sige na.
Pag, masaya nga to eh.
Kaya si Lulu.
Ay, basta tayo magkakaaway. Di pag kunyari, hindi niya gusto, kukuha siya doon, magte-take siya ng chance.
Sopangan!
Pag nabuksan niya, nagkataong hindi niya gusto, wala na siyang choice. Wala ka ng option to choose.
Ah.
Yung susunod sa'yo, may option to choose.
Ay, tingnan, ibalot mo na.
So ikaw, kunyari, bago ka kumuha, titingnan mo kung gusto mo to.
Tingnan ko kung gusto ko.
Pag hindi mo gusto, magte-take ka rin ng chance. Ganun lang.
Eh, ba't bubuksan?
Tapos yung item, bubuksan talaga para makapamili kung gusto mo or hindi.
Bubuksan talaga?
Kasi ang purpose nun,
Ah, ayan. Para
Ah, sige.
mag-aagawan kayo dun sa gusto nyong, ano, tapos halatang pag hindi gusto niya, walang umaagaw.
magustuhan niya. Regalo.
<laughs> Yun lang yun.
Okay, game. Ako una.
Ano question?
So, kunyari,
Yes, ma'am? Ay, okay!
Ah, dito, dito. Ako una.
What's your question?
gusto ko yan. Paano ikaw na yung kukuha?
Okay. Oh, ako yung kukuha. Pag kinuha mo yung akin, kukuha ako ng bago. Yun lang yung pinaka-choice mo pag kinuha yung sa'yo. Tapos yung item, twice lang siya pwedeng agawin. Pag kunyari, ito.
Siya twice na to pwedeng agawin.
<laughs> Oo, ito, kunyari, kinuha ni Joel. Kasi, eh, siya susunod, kinuha niya. Last na si, ano,
Pambalot mo yung sa
Sino may right kumuha?
Joel. Yung katabi mo, susunod. Sorry ah.
Magdedemanda ka yan!
Ano? Nakakalala ka na.
Magdedemanda ka! Lulu! Magdedemanda ka!
Kaya ko na siya eh.
Hindi ba ako lasing? Wala ako si Birdie!
Malu, malu! Pati ba yan? Pwede kuhanin? Kasama ba yan? Ano, pag 9 yan?
Nervous ako.
Pag 9?
Diba, diba? Siyempre pag ganun.
Dalawa to! Anyway. Oh, naiintindihan niyo ba yung ano?
Ha?
Game, game, game. Ako na.
Okay.
Okay, okay.
O, sino unang bubunot?
Oh, so, kung sino unang tawa-tawa ka!
O, ito pa.
Hoy, Joel! Baka katakihin ka sa puso.
Si Birdie!
Ako una mabunot.
Okay.
Isa pa, o ilan to?
Asa na ba lahat muna?
Kukunin niya yung kanya. <laughs> Para balik lang bawi.
Paano ba itong mga plato? Pwede
Paano kukunin yung plato?
Bilis, bilis.
Tumawag na kami.
Aruel?
Mahal niyo.
Video, video.
Ay, dito, dito.
Sino ikaw ang pinakamalapit sa pintuan?
Boss, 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 boss.
Boss, pakitanggal.
Tanggal ng plates.
Ano po?
Tapos bagong glasses na lang po.
Yung plates lang. Oo, pakitanggal yung plates.
Ano?
Bagong glass na lahat.
Ito.
Ano,
Kasi ano,
Pulutan dito.
Okay pa to.
pamintain mo na lang yung ano.
Ano ito? Ano? Coke Light? Sige po, sir. Wala po.
Coke light na isang